Sa mga balita naman sa labas ng bansa. Kinumpirma ni Israeli Rear Admiral Daniel Hagari na apat sa higit 100 pang bihag ng militanteng grupong Hamas ang kanilang nadiskubring patay. Ayon sa intel ng Israel, pawang mga kalalakihan na may edad 50 hanggang higit 80 taong gulang ang namatay. Una nang siniguro ni Hagari na kanilang titiyakin ang seguridad ng mga mamamayan higit lalo sa gagawing hakbang ng Israeli government kaugnay sa negosasyon nito sa Hamas. Matatandaang mas pinalawak pa ng Israeli forces ang opensiba kontra Hamas matapos pulbusin na rin ang malaking lugar sa Rafah City dahilan upang mapilitang lumikas ang daang-daang libong Palestinong bakwit.
Arestado po naman ang isang lalaki matapos pong hagisan ng molotov cocktail bomb o improvised na bomba ang lakas ng o ang labas ng Israeli Embassy sa Bucharest, Romania. Kinilala ng Romanian Intelligence Service ang 34 anyos na salarin. At ayon po sa Foreign Minister ng Israel, may Syrian origin ang nasa likod ng karahasan. Isinasantabi ho naman ng mga otoridad ang motibong may kinalaman sa digmaan ngayon ng Israel kontra Hamas sa Gaza. Wala pa naman po nasaktan o namatay sa naturang pagpapasabog.
Isa naman ang kumpirmadong patay habang 25 ang sugatan matapos ang pamamaril sa Ohio, Amerika. Ayon sa report, linggo ng gabi nang makatanggap ng tawag ang Akron Police na may nangyayaring pamamaril sa bahagi ng Kelly Avenue at South Avenue. Agad na isinugod sa pagamutan ang mga sugatang biktima. Narecover naman sa crime scene ang dose-dosenang basyo ng bala. Patuloy pang nagsasagawa ng investigasyon ng pulisya sa pagkakakilanlan ng mga nasa likod ng pamamaril.
Umabot naman sa higit na 5,600 ektarya ng gubat ang natusta matapos nga po ang nangyaring wildfire sa Central California sa Estados Unidos. Damay sa pananalasa ng sunog ang maraming kabahayan at mga sasakyan sa pinadapang gubat. Patuloy po namang nagpapagaling sa ospital ang dalawang responding bumbero matapos madamay sa sunog. Inaalam pang halaga ng pinsala sa naturang kalamidad.
Umakyat na sa 12 katao ang patay habang limang iba pa ang nawawala matapos ang pananalasa ng masamang panahon sa Sri Lanka. Ayon sa report, 20 sa 25 distrito ang napuruhan ng matinding pagbaha. Dahil dyan, naabot sa 4,000 residente ang apektado ng nasabing kalamidad. Sa tansya ng eksperto, ito na ang pinakamataas na naitala nilang ulan matapos umabot ng 480 mm sakop ng Central Sri Lanka.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.